Hindi, kanina pa yan.
Ano ang ginagawa ninyong dalawa?
Hindi nga na yan nagkaanak.
Hindi naman yan ay yung anak, ba mo dadalhin doon?
Anak din niya yan.
Oh, saan mo dadalhin yan? Sinong ina rin eh?
Ayan.
Iyang pula.
Yung pula? Ay, ang laki naman ng anak niyang aray. Eh, saan niya dadalhin yan?
Hindi kaya natira, naitapon na namin, ay nakita ulit, kinuha ulit.
Ha? Sa saan mo dadalhin yan? Oh, <laughs> hinila nga. <laughs> Saan mo itatago yan? <laughs>
Hindi
Itinatago niya. At ka, kala niya anak niya na maliit.
Yan, walang dadalhin.
Ano ga? <laughs> Kaya pala hindi nalaban yung isa anak niya.
Oo.
Ang feeling niya eh, anak pa niyang maliit. Uh, binubuhat eh, ilalagay kung saan. Mm-hmm. Ano ga?
Ah, hindi naman niya sinasaktan.
Hindi. Yung pag binubuhat lang ang mga maliliit. <laughs> Ano ga? Ano? Ayaw, sinakmal na naman na yata. <laughs> Hihilahin na naman. <laughs> Ano? Oo. Bigyan ni hilang gayon. Kaloko.